Ano ba? Putol, putol.
Very good.
Putulin na yan. Putulin na yan.
Ay, very good. Hila, hila.
Sandra, baka dumiretso ka dun, oh.
Ay, lagari mo pa yan. Oo, yan. Yan, oo. <laughs>
Nadulas bigla.
Hindi, matibay naman ang bubong ng kapitbahay.
Bilis niya maputol.
Sige. O, yan. Tanggalin mo yung sanga na patay. Yan. Lagariin mo pa yan.
Dito na ako sa...
Oo, yan, dyan, dyan. Baka malaglag ka, ha.
Kawawa ka lang.
Lagariin mo lang para lumaglag nga yan sanga. Nakaano kasi eh, kaya hindi yan malalaglag.
Dati tanggal nyo na lang tali.
Hindi pwede, kay, ano yan eh, gapangan ng ano ni lola mo eh.
Magtabi-tabi ka.
Ay guys, ang galing.
Dami mong audience no. Mga bata.
Okay, sana mga batang audience doon? Wala man ah.
Hindi nakikita. Ayun oh.
Uy, may nuno dyan!
Ayun pala. <laughs>
Denden, malaglag ka!
Babaw. Babaw.
Oo. Ayun si Papa.
Babaw. Hello. Babaw.
Den, nandito ako.
Ano? Babaw.
Sige lang, konti pa. Yan.
Babaw.
Ah.
Humakbang ka pa kasi. Ayan.
Oh.
O, di ba? Sasabi ko sa'yo.
Babaw. Ate.
Ano?
Babaw.
Ano nga?
Tingnan mo ba rin? Ano nga?
Okay na yan.
Babaw. Babaw. No. Stop.
Eh, laglag mo doon, anak ko.
Babaw.
Dahan-dahan, baka lumusot ka, ha. Doon ka sa may ano, kumapit, wag sa bingit. Doon mo, humakbang. Diyan, sa bubong. <laughs> Laglag mo doon sa may pato. Hakbang pang konti, ikaw.
10, 4, ay, 4, 4.
Yan. Iwa, iwa, aywa.
Aray ko!
Ito pa mga to.
Pati nanay ko na aray.
Basta.
Ito, wasak. Ang pusa nila sa baba.
Anuhan niya nagkapangan ng ano ni nanay. Ampalaya doon.
Si Daddy kasi maring.
Di ba lumiwanag?
Ano kasi?
Ayan, o walisin mo na dyan.
Ate Sandra!
Kuhanin mo na yung ano plastic, i-shoot mo na.
Ate Sandra!
Wala ka dyan.
Ano, bababa ako dito. Ay! Hey! Eme!
Hawiin mo yung tali, ilagay mo dun sa likod. Yan.
Ano? Malag!
Oy, malaglag kayo dyan.
Uhulog kita dito. Try ko lang. Den pangit.
Ayan, walisin mo na. Walisin mo na yun doon, oh, doon. Hoy, ayan, doon.
Pa! Ano magalitan? La, nandito ako sa Pamla!
Huwag pabalik-balik ang walis. Isang hawi lang, okay na yun. O, tingnan mo. Nawalisan mo na doon, di meron pa ulit. Kasi pabalik-balik ang walis mo eh. Pucha. Tanggalin mo yung ano sa alulod. Dahon. Kamayin mo. Tanggalin mo yung dahon na yan na nakaano. Huwag mo ibato sa baba. Kaya ka nga may plastic dyan eh. Ayun pa sa dulo oh. Meron pa.
Eh, okay na, walisin mo na lahat. Para madampot mo na. Lagay mo na sa plastic yung sanga na yan. Putol-putulin mo. We'll be together. Nandidiri ka pa eh. Dahon lang naman yan. Wala naman yung ibang. Wala man tae dyan. Madiri ka kung tissue yan. Ay! May itak pa. Mahiwaan pa ako. My goodness. Alexander! Alexander! Tingnan mo, pabalik-balik ang walis.